So ayan guys, kita nyo naman, kaya sabi ko sariwa. Ayan. Talagang malalaki, ayan oh, halagang fifty pesos. So ayan. So ayun guys, ang mapagpalang umaga sa inyong lahat. Hindi po ako si Jay Tarup at hindi po din si Manny Pacquiao. Ako po si BoknoyPalaboytv. Ulit muli na naman maglalaboy at hanapin natin ang bida ng karsada at bayani ng masa. Dito lang yan sa Bay, Laguna. And guys, nandito tayo ngayon sa harapan ng simbahan ng Bay. Nakita natin si Ate Jenny. Ayan. Nagtitinda ng uh, tuyo. Ayan, ang produkto niya ay mga tuyo galing Bicol. So sobrang mura kaya sa mga misis na nagtitipid. Pero di kalidad naman tong ulam na to at siguradong sariwan-sariwa at talaga namang murang-mura, swak na pang-ulam na pangmasa. Ayan, nandito sa Ate Jenny. So ayan, videohan natin yung mga talaga namang, kaya nasabi kong sariwa, maganda yung pagkakaano ng kanyang mga tuyo, tsaka yung mga daing, dilis. Ganda talaga namang makikita nyo. Tara, tignan natin yung tuyo ni Ate Jenny. So ayan guys, kita nyo naman, kaya sabi ko sariwa. Ayan, talagang malalaki, ayan oh, halagang fifty pesos. So ayan. Ayan, ito si Ate Jenny. Ang lokasyon ni Ate Jenny ay dito lang yan. Ayan. Dito lang yan sa may uh, PhilHealth, uh, Municipal Health Office ng Bay Laguna. Ayan. At syempre sa gilid ng simbahan ng Bay. So ayan. Uh, nasa tabi lang si Ate Jenny. Ano, araw-araw tayo dito ka na pwesto. So ayan. Kung gusto nyo ng mura na pang-ulam, dito lang kay Ate Jenny. Ayan. Kita nyo naman. Talagang fifty pesos. Ilang piraso yan, te? May ano? two, four, six, sampung piraso. Ayan. sampung piraso, meron ka ng masarap na masarap na tuyo. Ah, parang tinapa din ba yan, te? O tuyo? Tuyo pa rin yan, tuyo. Oh. So, ayan. Nandito si Ate Jenny. Ayan, Ate Jenny, ah, invite mo sila. Ah,
I-invite ko po kayo bumili ng aking panindang tuyo. Ayan.
ah lokasyon ni Aling, galing Bicol po yan.
Galing Bicol.
Ayan. Ni Ate.
Jenny.
Ayan. Araw-araw po nandito po kayo sa harapan ng simbahan ng Bay. So, ayan guys, tulungan natin si ate na at talaga namang napakamura ng paninda ni Ate Jenny. Dito lang yan sa harapan ng simbahan ng Bay. So ayan guys, pag wala si ate dito sa simbahan ng Bay, uh, naandun siya nakapwesto sa bagong karsada. Yung uh, entrance sa may uh, parang talipapa doon, sa may tindahan ng siomai, doon siya napwesto pag uh, wala dito sa uh, harapan ng simbahan ng Bay. So ayan, napakaganda naman ng pwesto niya, safety, tabing-tabi. Kaya ayan, maganda yung lokas- lokasyon ni Ate Jenny dito sa simbahan ng Bay. So ayan, Ang ganda nga nung cart niya, gawa lang daw nung asawa niya. Kaya ayun, napakaganda ng cart niya. Ayan. Ayan oh. Kaya ayan guys, tara na, tangkilikin natin ang sariling atin. Ayan, dito lang yan kay Ate Jenny sa simbahan ng Bay. Guys, ito, itong dilis na to, ilang grams kaya po to?
Hindi ko alam.
Ayan, ah, bali siguro tansya ko mga ilang grams. Ah, mga one fourth, ano po? Ayan, ayan, thirty pesos. Eto, ate.
Yan, thirty din. Ay, fifty.
thirty din. Ah, fifty. Ayan, yung sapsap. O, sobrang, ito yung dilis na malaki.
Ay, yung dilis na malaki, fifty. fifty.
fifty. Yung. Ito, fifty.
Yan. thirty.
Ah, thirty. Sobrang mura, thirty. Oh, ang dami. Pag bibili ka sa tindahan.
Hmm.
So, ayan. Sobrang mura, thirty. Oh, ang daming piraso.
Oo.
<laughs>
Eto, thirty din. Kaya mura na yun.
Et, thirty.
Pag sa loob, mahal to eh.
Bago fifty. Ayan.
Pag sa loob to.
So, ayan, isang mapagpalang umaga sa inyo lahat. Mulit muli na naman maglalaboy, si BOKNOYpalaboy. Hanapin natin ang bida ng karsada at bayani ng masa. Ayan, si nanay na talaga namang napakasipag, napakatyaga, nagtitinda ng uh, tuyo daing. Ayan, tsaka talaga paborito ng masa ang ulam na talaga namang saktong-sakto sa bulsa at talaga namang gaganahan ka sa pagkain. So, ayan, ulam ng masa ang ating mga daing tuyo ni Ate Jenny. Dito lang yan sa Bay, Laguna.